For today's ganap nga, ay tuturo ko naman sa inyo ang ibang daan papunta nga sa bago naming restaurant ni BEBU. Sabi ko nga sa inyo, pwede nyo namang i-waste yan, pero tuturuan ko pa rin kayo kung saan nga kayo pwedeng dumaan, kagaya nga nitong pupuntahan namin. Kung saan nyo nga mapalapit, ay dito nga kayo dumaan sa loob lang ng bagong palengke ng Apalit o Palengkeni. Bali, tutumbukin nyo lang yan at liliko nga kayo sa bandang kanan at diretsuhin nyo lang yan ng very light, makakarating na nga kayo sa restaurant namin. Diniretso nyo kasi itong palengkeni ng Apalit at pag kumanan kayo, ay matatagpuan nyo na agad itong Heart and Soulmate X MenggayVLOG. Kung araw kasi namin gagawin ang dry run nitong restaurant namin bago nga kami mag-opening bukas, February 28. Tanghali pa nga lang ay nagpunta na nga kami sa resto nitong si BEBU. Kahandaan kasi talaga namin yung dry run namin mamaya dahil marami nga rin kakain dito sa resto. Alam nyo ba, simula nung pagdating namin ng tanghali dito, napakarami na nga rin dumadaan at gusto nang mag-dine in. Actually, meron naman na kaming ipapakain at ready ready naman na itong samgyhan namin. Kaya lang sabi ko nga sa inyo, ngayong araw pa lang ang dry run. So rin kasi namin malaman bago nga kami mag-opening kung meron pa nga dapat kaming mga ayusin o dapat pang i-improve. Kinagabihan nga, marami na nga nagpupunta dito sa resto at gusto nang mag-dine in dahil naririnig na daw nila yung tugtugan dito sa loob. Paggabi kasi napakaganda ng ambience dito at napapalibutan talaga kayo ng magagandang ilaw. Ting ready na nga rin kami ng mga time na to at okay na din lahat ng mga ihahain naming food. Inihintay na lang talaga namin yung mga bisita naming darating. Siyempre, nandito na nga rin si Kate TV at dumating na nga rin maya-maya itong si Mami Keng at si Frenny ko ngang si Outspoken. Bali ngayong gabi nga ay family and friends na lang muna yung inimbita namin ni BEBU. At actually, dumating na nga rin tong si Sir Mark at maya-maya rin ay dumating na nga rin yung family namin ni BEBU. Tuwa nga ako kasi kompleto talaga silang nagpunta kasama pa yung mga pinsan ko. Maya-maya ay pinapasok na nga namin sila na maumpisahan na nga itong dry run. Ay naman nga na marami nagpunta ngayong gabi para malaman din namin kung paano namin sa servicean yung ganito karaming tao. Nararamdaman ko kasi na sa mga susunod na araw ay mapupuno talaga tong resto dahil sa dami nga nagpapareserve sa amin. Kaya naman maya-maya lang din nung makaupo na nga lahat ng bisita ay nag-start na nga rin kami mag-serve ng mga pagkain. Iyan kasi sa mga guests at iniimbita namin ngayong araw ay mga first time palang matitikman itong pagkain ng Heart and Soulmate. So kasi talaga malaman yung mga honest review nila sa pagkain na isi-serve namin. Pero nakakatuwa nga silang pagmasdan dahil punong-puno nga itong resto at manifesting sa mga susunod na araw eh punong-puno din kami ng mga customer. Alam niyo ba guys, nung time na to ay naisipan ko nga rin mag-live sa Facebook. Shoot, nung nag-live ako, nagsipuntahan yung tao dito, mateko. Ang buong akala kasi nila dahil naka-live ako at marami na nga kumakain dito sa loob, eh opening na nga namin. Maya-maya nga, syempre binisita ko nga isa-isa yung bawat table at tinanong ko nga sila kung masarap nga yung pagkain. Alam nyo ba guys, ayaw nilang maniwala sa amin na 249 lang itong unli samgy namin.
Promise ko sa inyo guys, hindi nyo talaga iisipin na 249 lang dahil sa sarap ng cheese, pork at chicken namin. Samahan mo pa yan ng napakalupit na mga banda na tutugtog sa inyo gabi-gabi. At alam nyo ba na kayang-kaya namin mag-cater ng hanggang 60 packs kaya pwedeng-pwede kayo mag-celebrate dito ng birthday, kasal o kahit divorce, tinatanggap namin. Uunahan ko na kayo na isang flavor lang ang sinaserve naming chicken pero panigurado sisimutin nyo rin yan na kagaya nito, naksyota. Higit sa lahat, ang pinaka-importante, dahil ako ay napakaselan ko, hindi rin kayo mag-aamoy usok dahil sa lakas ng exhaust namin pati baboy sinisipsip. May mga available drinks din kami na pwede nyo ngang i-avail dito. At actually, open po ang resto namin hanggang 11 p.m. Dahil kahit may tugtugan dito, ay halos hindi nyo rin talaga rinig dahil parang soundproof na rin itong resto. Kaya naman ano pa inihintay nyo, bukas na ang opening namin, itag nyo na yung barkada nyo, 249 lang yan. Ulitin ko, bukas po ang opening, February 28, ay hindi pa po kami tatanggap ng mga reservation. So first come, first serve po tayo. Araw-araw nyo rin ako makikita dito kasama nga si Bebu. Kaya naman magkita-kita tayo bukas. Dito lang yan sa Heart and Soulmate X MenggayVLOG. Naksyota!